Ito po ang Real Quezon. Isa ito sa mga lugar na hindi mo panghihinayangan na puntahan. Sabi nga ng ibang nakapunta dito, maganda daw itong lugar na to kapag nagmo-move on ka. Charot lang. Pero kung solid na lugar talaga ang hanap nyo, ay itry nyo tong Real Quezon. Nasa three hours lang ang biyahe kapag galing kayo ng Metro Manila. Kaya hindi na namin sinayang ang pagkakataon na puntahan ito. Sa Marilaque Highway kami nagdaan. Long cut itong daan na to pero mas enjoy dito dumaan para sa akin. Sa biyahe nga namin ay inabutan pa kami ng ulan, akala ko nga hindi ko may enjoy itong ride na to. Pero napalitan nyo ng saya nang makarating kami dito sa Real Quezon. Sulit talaga yung basa ng ulan at pagod kapag ganito yung dadatnan mo.
Ayun, hello mga pare ko. So dito tayo ngayon sa aming tahanan at tayo ay babiyahe papunta ng Quezon. Kasama natin yung ating tropa si Kenneth. So gamit namin, ano, Team Honda kami ngayon, naka Honda Click kami parehas. Ito gamit natin G B Box, napakadami nating nailagay. Sa mga riders, kailangan nyo to. Meron pa siyang sandala sa mga angkas nyo. Ito mga pare ko, eh, full tank na kaming dalawa. So dire-diretso na to. Papunta na kami dun sa Marilaque. Brother, daan pala namin Marilaque, Infanta, tapos Real. Medyo long ka to, pero masaya itong biyahe na to. Mas maganda yung ruta. Let's go!
Andito pa nga lang po kami sa Marikina ay naabutan na po kami ng ulan. Hindi namin to in-expect mga pare, kaya buti na lang pagdating po namin dito sa may papasok po ng Cogeo, eh wala pong ulan as in malinis po talaga yung kalsada. Kaya ito, smooth na ulit yung biyahe namin. Tapos napakaganda pa ng kalsada dito sa Marilaque Highway.
Ito, liblib na to, grabe. Tas napakalamig. Sobrang lamig. Parang yung jacket ko, parang walang silbi eh. Let's go! Ano natin to? Unahan natin to, bro. Ito, ang bagal nito, oh. Sige bro, try mo. Malawag dito. Ito, likong-liko talaga to, bro.
Bale, huminto po dito kami sa may Sampaloc, along Marilaque Highway lang po ito mga pare koy. Medyo nagutom na kasi kami, madaling araw na kaya nag-breakfast muna kami dito. Kain muna kami, Pares Gaming muna. After nito, sisibat na kami, rekta na kami ng Infanta.
Ayun mga pare kayo, no? Kakatapos lang namin kumain. Medyo may energy na tayo ngayon para mag-rides ulit. Pero siyempre, chill lang tayo ngayon eh. Napakasarap talaga pag mag-chill ride lang.
Habang kumakain po kami, bumuhos naman po yung malakas na ulan, kaya ganito basa na yung kalsada.
Real Quezon! Andiyan na kami maya-maya! Let's go!
Ala, gagi, may aso. Ito pa oh. Ito, Laguna na ata ito bro.
Nakakagulat din kahit sa mga liblib, eh may tindahan din pala sa mga ganito.
Di mo ito, ano, tindahan ba to? Parang nag-iisa lang siya dyan.
Tapos dito may mga rest house din, ang gaganda.
Ay, itong cute nyo, yung kanan.
Tapos may mabibili po kayo ditong mga gasolina.
Ayun na, may mga gasolina pala dito, pre.
Patuloy lang po yung biyahe namin dito sa may Marilaque Highway hanggang sa kumapal na nga po yung mga fog. Medyo bumagal yung pacing namin dito. Hindi kasi namin masyado makita yung daanan. Hanggang sa marating na nga namin ang arko ng Infanta Quezon. Dumiretso na kami dito, hindi na kami huminto dito kasi marami naman na kami mga pictures. Mga ilang saglit nga lang ay narating na rin namin ang Jariel's Peak. Dito napansin namin na medyo lumalakas yung ulan kaya huminto muna kami dito sa may Jariel's Peak, sa may kainan po dito. At medyo nagpatila kami ng ulan. Sakto din may nakasabay kami dito na magjowa. Nagpapatila lang din daw sila ng ulan.
Boss, saan kayo papunta, boss?
Dito, kakain?
Ah, dito lang. Ah, ano mas ba open ito?
Oo. <laughs> Hindi, hindi ko rin po alam eh.
Ah. <laughs>
Dati, nagpunta ako dito, alas singko bukas na.
Alas singko na ata, eh, no? Pa
Hmm. Kayo po boss, saan kayo punta?
sa Infanta pa. Ay, dun sa Real Quezon pala.
Sa Real.
Dito lang kami dumaan. So ito mga pare kayo, no? Ah, nagkapote na kami. Tinanggal ko na yung gloves ko tapos tinanggal ko na rin yung sapatos ko. Nakatsinelas ako ngayon. Wala, no choice ako kasi pag nabasa yung sapatos namin, nakakairita naman ibiyahe. Feeling ko naman mamaya, titigil naman to. Paumaga na rin naman eh. Let's go na? Are you sure? Let's go! Let's continue our journey! Dumadagsa yung fog, oh. Good morning mga pare kayo. Grabe, napaka-solid dito, oh. Ang ganda ng mga puno. Shit. Ayun, may mga makasabay na kami dito. Medyo mahabol-habol pa ng konti pero kaya pa, kaya pa. Ang ganda ng pagkakaano dito. Sige bro, ang ganda, sayang oh. <laughs> Grabe, napaka-solid! Woo! Paumaga pala sa Marilaque. First time ko magdaan dito, paumaga. Sobrang solid pala ng pagod. Grabe yung bundok na to, oh. Ano ba to? Pabundok nga. Sobrang solid! Sulit yung ano, ginising natin ng maaga, pre. Ay, yung hindi pala natin tinulog.
Kahit nga basa yung kalsada dito, medyo umuulan pa, eh parang hindi namin pansin yan mga pare kasi sobrang ganda naman talaga dito sa may Marilaque Highway papunta po ng Infanta Real Quezon. Ito yung tipo ng lugar na kapag may problema kayo, gusto nyo mag-unwind, para sa akin isa ito sa mga perfect na lugar na pupuntahan nyo. Lalo na kapag mahilig po kayo magmotor talaga.
Kalsada dito. Yan. Solid dito mga pare ko eh. Grabe.
Pare ko eh.
<laughs> Vlogger, vlogger is life.
Lo, kaya mo tumalon dito. <laughs> Grabe, ang taas ah.
Pero wala nang balikan.
Oo. Andun oh. Grabe dun pre oh. Kita mo yun? Sobrang ganda dito.
Oh, grabe yung pag oh. Pag ganito pala pag umaga no.
Oo. Sa taas dito. Ito ilog. Merong ilog doon. Pakita ko sa inyo mga pare ko. May ilog dito eh. Ay parang falls oh. Pwede daw maligo dito. Ayan. Yun, pwede maligo doon. Kasi ayun, dire-diretso sa baba. Pero solid yung view doon.
Thank you!
Sobrang refreshing. Pampatanggal stress.
After ilang minutes lang mga pare koy, ay umalis na po kami dun sa tulay. Ang target po kasi namin, makapunta po kami ng maaga dun po sa may bandang Real para masilayan namin yung ganda ng dagat dun. At syempre mag-aalmusal din po ulit kami.
Bro, parang papasok tayo ng ano, parang papasok pa ng Encantadia oh. <laughs> Dumili, parang, parang ano ulit dito, madaling araw ulit dito bro. Gising na gising ka bro ah. Sabi parang naging dumilim ulit dito, liwanag na kanina ah. Oo, oh, ito na yun, yung kaninang ano, makapal yung fog. Tinagos, ano na natin, binutas na natin. Ito, lalo to, kumakapal dito oh. Shoutout po sa Sena. Bro, napaka-solid. Ang ganda dito. Itong tulay, oh, grabe. Ay, ewan ko, hindi ako makapagsalita <laughs> maayos. Wow. Oh, ito yun. Yung tinagos pala natin ngayon bro, ay no. Yung kaninang ano, pag nasobra ay tinagos <laughs> natin. Ito, medyo maliwanag na ulit. Wow! Wow! Bro, parang may tatagusin na naman tayo na fog dun, oh. Ayun, oh. One of the best rides natin. First ride natin, pero sobrang lupit. Parang nasa loob tayo ng movie ngayon, oh. Tapos nagmumotor ka lang. <laughs> Kasi di ako masyado makapagpalipad ng drone. Sayang yun, ang ganda pa naman nun, oh. Umuulan kasi. Bad na kami dito. Sayang, hindi ko mapapakita sa inyo yung top view ng ano ito, oh. Bundok. Pero dito naman sa camera, feeling ko naman nakikita nyo to.
Bandang mga alas siyete po nang marating namin itong rotonda dito po sa may Infanta, Quezon. Medyo malakas-lakas po yung ulan dito kaya ang ginawa namin, naghanap po kami ng pandesal at mabibilhan ng kape.
Kuya, magandang umaga po. Saan po dito yung may mga ano, pandesal gano'n?
Pandesal?
Opo.
Ano yung pandesal? Bilihan. Pandesal?
Opo, dito po?
Kabila, kabila.
Ah, sa kabila po.
May araw
Salamat po. Pero doon daw, balik tayo. Ito pala, nakatago eh.
Pabili po. Magkano po sa, sa pandesal? Dos? Mga sampung piraso, te. Bahala na, ano? Wala naman din naman ito pinlano eh. Oo. Yun ang maganda, yung walang plano-plano, bastang bahala na.
Pagkatapos po namin bumili ng pandesal, ay naghanap naman po kami ng pwestuhan namin para naman makapagkape kami. Saktong-sakto kasi yung panahon, malamig, maulan, terno dito sa mainit na pandesal at kape.
Yun na lang. Oo. May mainit na tubig po kayo? Pang kape? Pa, pa, painit muna tayo.
Dito kami ngayon sa ano, mga kainan dito. Tapang kape-kape lang muna kami. Bumili kami ng pandesal.
Actually, Milo to eh.
Maganda yung motor natin, pre. Kailangan natin bigyan ng pagkain din mamaya. <laughs> Ilan bar ka na lang?
Pagka three bars.
Three bars ka na lang?
Oo.
Ayun mga pare ko, napaalis na kami dito sa aming kinainan. Kumain kami ng saging, itlog, tapos pandesal, Milo, ayan. Papunta na kami dun sa Real. Ganda dito. Wow, daming puno. Sarap pumirit, oh. Kakaliwa tayo. Kasi ito pauwi na to eh. Nakakawala ng pagod, pre, oh. Ito na yung dagat, grabe. Sobrang naganda na yan, insan. Sobrang naganda yan. Woohoo! Ito na po tayo mga kuy sa ating destinasyon, ang Real Quezon. Ito, sarap nga tumambay dito, eh, oh. Wow! Ang ganda po dito. Dito na tayo sa Real. Whew! Andun yung mga resort banda doon. Pampatanggal ng stress, no? Eto bro, ito na yung mga ano ng resort dito. Ito, Dore Beach Resort.
Bali dito po mga pare koy, naghahanap na po kami dito ng matutuluyan na resort or bahay man lang. Kasi sa time na to medyo inaantok na talaga kami ng kasama ko.
Parang may mga nakamotor. Ayun, oh. Ito, Real Coast Surf. Ito, parang mahal din ata dito. Try natin bro, dumiretso dun sa dulo. Tingnan natin kung explore muna natin yung lugar.
Actually, ang target talaga namin dito, hindi na kami kukuha ng bahay. May dala po kasi kaming higaan dito. Bali, ang gagawin namin, maglalatag lang kami dyan sa mga gilid, sa mga ilalim ng puno, mga ganon. Pero sa ganitong sitwasyon mga pare ko, basa yung kalsada, basa yung lupa, parang hindi namin magagawa yung ganon. Kaya naghanap na lang po talaga kami ng matutulugan.
Ayun na, parang mga ganyan, no? Ayun, oh.
Ayun oh, parang, ayun oh, parang pwede dito. Pwede magpahinga. Ayun pala, may, parang may mga pahingahan pala dito eh. Baka ako, kung may bayad man siguro, baka mura lang. Kaya, ayun sa mga ganyan, oh, masarap eh, oh. Yung ilalim na ng puno, kaso basa kasi. Tapos umaulo, umuulan-ulan pa. Ay, ito meron din dito, oh, mga ano, oh. Kaso feeling ko mahal-mahal to kasi ano na siya eh, oh. Maporma na eh. Cottage, ayan, mga kubo-kubo lang, oh. Ito pala, marami pa pala dito. Kala ko yun na yun. Meron pa pala dito. Queen Elisa Mel. Ay, ito medyo ano to, tulugan na to eh. Parang gusto ko nga muna magpahinga, pre.
So ito mga pare ko, bumalik na ulit kami. Sa pagbalik namin, medyo lumakas yung ulan, kaya huminto po muna kami dito. Tapos sabi nagtanong na rin kami kung magkano po yung mga rooms nila. Tinanong namin si ate kung magkano yung bayad sa room. Sabi kasi namin matutulog lang kami. Ang sabi naman ni ate five hundred daw. Tumawad kami ng three hundred, buti binigay ni ate. Kaya dito na kami rin tumuloy. Actually matutulog lang po kami dito kasi medyo malayo yung biyahe namin. Kailangan namin makaidlip. Kaya buti na lang nahanap namin itong tuluyan na to.
So guys, andito kami ngayon na sa ano, sa in, sa Real Quezon, grabe. Ito, ito si ano, si Kenneth.
Naglaban tayo.
Ito yung nakuha namin ano, bahay. Actually hindi bahay, ano siya, tulugan talaga, kubo ayun, oh. Hey. Ayan, so ito yung kanyang ano loob. Meron tayo, ayan yung ano, hagdan. Tapos ito, pa, parang maliit siya na ano, hallway. Pagpasok niya, ito na. Yan, ito yung kanyang higaan. So pang dalawang tao lang talaga. So kaila-, kailangan lang talaga namin ng matutulugan kasi ilang oras na kami umalis dun sa Caloocan eh. So pahinga muna kami, tapos kapag nakatulog na kami ng mga ilang oras lang, ligo kami. Tapos after ligo siguro kain ng konti, tapos batse na rin. Hindi kami mag-overnight dito, as in day ride lang talaga itong ginawa namin. Maulan dito talaga. Hindi namin in-expect na maulan dito. Mabagyo. So ito siya mga pare kayo. Maulan talaga siya. Sobrang ulan. Tapos dito maalon. Dito ano muna kami, tamang-tambay lang, pahinga. Tapos siguro ako baka matulog muna ako ng mga ilang oras. Ewan ko lang. Pero matutulog ka ba ngayon?
Oo, tulog talaga ako ngayon.
Alam mo na, maliligo ka muna, matutulog.
Ay, matutulog muna. Baka mamaya tangayin ako dyan eh.
Matutulog. Hindi nga. <laughs> Tapos kain natin.
Makatulog ako sa dagat eh.
Tapos hanap na lang tayo pagkain dito.
Oo.
Na, may Andok's kaya dito?
Parang dyan ako na. <laughs> An hindi, meron. Antox. <laughs> Antox na yun. <laughs>
Nakakatakot yung dagat dito kasi ito tabing dagat na talaga to. Oh. Tapos ang napakalakas ng alon. Ewan ko. Sino ba dapat yung kasama natin ngayon? No? Si Justin pala, ano, sayang, di sumama si Justin, no?
Uh, Justin, next ride. Let's go.
Justin, oh. Hindi, gumaganto lang mga trip namin. Mga simple lang budget meal.
Simple lang, oh, pero
Oh.
Ito guys, kakagising ko lang, naka-refresh na. Salamat at nakatulog kami. Ito yung tinulugan namin, oh. So ngayon, maghanap naman kami ng ano, nakakainan. Kasi alauna na pala ng tanghali. So medyo mahaba-haba rin tulog namin ni Kenneth. So hanap kami nakakainan dito. Hindi ko alam kung saan meron dito pero motor-motor lang kami dito banda. So tara, update ko kayo kapag may mahanap kami. Pupunta kami ng ano, makakainan namin dito, hanap kami. Let's go! <laughs> Woohoo! May nahanap kami ditong kainan. Tingnan natin. Ito yung mga pagkain nila. Oh. Chicken mommy, beef mommy, pork sisig.
Chicken, mami. Beef, mami. Pork sisig.
Let's go. Ito po. May pork sisig po. Ano pong available po na ano? Bro, silog daw bro. Ito, kumakain na kami oh. Silog Gaming.
Tong silog. Sarap.
Ito. Chick silog. Ito silog. Guys, ito, naglalakad na kami dito. Kakatapos lang namin kumain. Tapos titingnan namin kung paano kami makakapasok dito sa dagat na to. Hanap kami ng resort na papapasukan. Kung may entrance, di babayad kami.
Ito, min, oh.
Ay, oo, ito. Ano ba ito? Tingnan natin.
Hindi, tara. Huwag na natin ano yun.
Ito, oh, merong ano, <laughs> merong may secret na lagusan. So, tingnan namin kung saan, saan to papunta. Tibay ng ano mo, ah, lupit ng mata mo, pre, ah.
Oo naman. Doon tayo, ano.
Kaso parang sapa yung dadaanan. Ay, ito, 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 no? Dito.
Okay lang, mababasa naman.
Yan.
Dito, wala namang kalaro dito.
Ay, oo nga, ito.
Oh, solid dito.
Ay, may nakadi, ano, pre. Oh my God. Ito, dagat na to, oh. Ayun guys, so, andito kami sa ano, Mapalad ba?
Malapad.
Malapad. Ayan, I love Malapad. Yung lugar na to, Malapad. Pumunta kami dito, oh, sa may mga bato-bato na yan. So, titingnan namin kung makakapunta kami. Ang hirap kasi ng daanan, no? Kaso dahan-dahan lang tayo. Baka madulas tayo. Ingat-ingat lang. Yes, makakababa na tayo dito. Alright. Mabato lang, pero gusto namin makapunta dun, no? Kasi kanina may mga tao dito kanina. So, ito sa Real Quezon lang to. Pag pupunta kayo dito, ay, mga tambayan nyo lang, oh. Tapos, ito yung <laughs> talsik ng dagat. Ay, yung ano, mga ganun-ganun siya dito. Ayun, oh. Parang mababasa tayo <laughs> dito. Ingat lang, oh. Uy! May nambabasa pala dito, oh. Oh! <laughs>
Hindi ko nakuhanan, sayang. Ang lamig dito, ang lakas ng hangin eh. Guys, hanggang dito na lang yung video namin. Grabe, sobrang salamat sa mga nanood ngayon. Sobrang solid ng ride namin na to. Kanina kami umalis, tapos inabot kami ng hapon. Sana nagustuhan nyo yung shinare namin na ride ngayon. Para kahit papaano may idea din kayo dito sa Real Quezon. Lalo na yung mga nagbabalak pumunta dito sa Real Quezon. Ito yung mga makikita nyo, mga ganitong tanawin, yung mga kinainan namin. Meron naman kinakainan. Pero kung gusto nyo talaga ng mga palengke, yung kanina doon, yung mga nadaanan natin kanina, okay na okay din doon. So yun lang mga pare, marami po salamat sa mga pagsuporta dito. Kita-kits po sa next ride. Marami pa tayong mapupunta mga magagandang lugar. Yun lang po, maraming salamat. Thank you for watching!
Go chase the stars instead of me. I could give my all to you, but you won't take it. What if?